Makalipas ang ilang aberya nitong weekend, tuluyan na ngang nalipat si dating Bamban Mayor Alice Guo sa kustodiya ng Pasig City Jail. Bunsod ito ng kasong qualified trafficking in persons sa Pasig RTC. Dumating siya sa BJMP Pasig sakay ng coaster mula sa custodial center ng PNP sa Camp Crame. Naka-Kevlar helmet, vest at N95 mask. Agad siyang sumalang sa booking process at medical check-up. Ayon sa PNP, mas pabor sa kanila ang paglipat ng kustodiya ni Guo sa BJMP.
It's really hard for us na just imagine, no, pagka merong court hearing, kami nagdadala dun kay Alice Guo to the Senate. I'm very cautious on our part. Hindi kagaya, lagay mo na sa Pasig, di ba, bahala na yung BJMP to transport the Alice Guo. Not hindi namin trabaho yan maglagay ng nakakulong kung hindi naman high risk.
Maayos din ang resulta ng medical examination ni Guo mula nitong Biyernes, pero kaninang umaga may nakita sa kanyang x-ray sa baga.
During the medical examination, the doctor found a probable infection sa kanyang left lung.
Ayon sa abogado ni Guo, may ubo na si Alice simula nung bumalik sa bansa galing sa Indonesia. Dagdag pa ang stress sa patong-patong na kaso at sunod-sunod na court appearances, pati na ang mga pagdinig sa Kamara at Senado, kaya't kita na rin anya ang pagpayat ng kanyang kliyente.
Because of stress, yun naman talaga. Because of, let's face it, lack of sleep din. So, yun talaga din yung ano niya.
Handa naman ang BJMP sa paglipat ni Alice. Tiningnan na siya ng dalawang doktor ng ahensya. Una ay ang general doctor at isa ay infectious diseases doctor.
Nirelay ng PNP yung kanyang x-ray result na may infection, lung infection. Ngayon po, as a matter of protocol, kailangan siyang i-isolate. Pero minarapat po ng ating Chief BJMP, Jail Director Robelis Rivera, na i-determine na agad. Kasi para malaman kung saan siyang selda ihalo. Kasi siksikan po talaga dito at alangan namang may isa pa tayong selda.
Sumailalim si Guo sa sputum test para malaman kung kailangang magtagal muna siya sa isolation cell kung saan may mga sakit rin ang kanyang makakasama. O ilalagay na siya sa isang regular na selda na may makakasamang 43 iba pa. Bagaman nangangamba pa rin ang kampo ni Guo sa kanyang kaligtasan, sinabi ng BJMP na ikinonsidera nila ito sa pagdesisyon sa seldang ini-assign sa kanya. Nag-file ng motion ang kampo ni Guo noong Sabado para sana pigilan ang paglipat niya sa Pasig at manatili siya sa Crame. Pero huli na ito nang matanggap ng BJMP. Sa Biyernes pa dedesisyonan ang mosyon. Kahit nailipat na dito sa Pasig City Jail, tuloy pa rin ang mosyon ng kampo ni Alice Guo para sa kanyang kustodiya pabalik sa PNP Custodial Center. Bagay na kukontrahin umano ng PNP. Nakahanda naman ang BJMP sa kanyang seguridad papunta sa Senado bukas kung ipag-uutos ng korte. Para sa Agenda, Francis Polbe, BNC.